Ayan, good morning, good afternoon, good evening, kung anong oras mo man ito mapanood mga boss. Ayan, pag-uusapan natin kung ilan ba ang sinasahod sa Facebook page ng mga content creator. Kung bakit ba uh, maraming naiinganyo sa mga pag, uh, pagbablog. Ayan, mga boss, uh, based on my experience kasi uh, itong October twenty-five is sahuran na. So sasahod ako ng one hundred sixty plus dollar, pero may tax kasi yon, so mababawasan siya ng one hundred fifty-seven dollar. O, diba? At syempre bago mo makasahod, bago ka makasahod, bago ka na malagyan ng ads, kasi yung ads, yung, yung, yun yung magpapasahod sa inyo. Kung walang ads yung videos mo, wala, hindi ka makakasahod. So syempre, at kung sakaling uh, ganito, naabot mo na, naabot mo na yung requirements, nalalagyan ka na ng ads, nalalagyan ka na ng commercial, ayan. So papasok na din yung mga dollar, diba? Papasok na sa account mo. Ngayon, bago ka ba ulit makasahod yan, magpipill up ka muna ng tax mula kay Facebook. Uh, mag-i-email yan sa'yo or magno-notification na kailangan mong gumawa ng tax, uh, fill upan mo yon para may padala yung sahod mo. Kunwaring naka-ano ka na, kailangan uh, updated lagi yung tax mo para mapadala yung sahod mo sa Facebook kasi uh, kailangan yan. Lahat naman eh, uh, kahit nga dito sa, sa atin sa Pilipinas may B I R na tax eh. Di ba? Ganun din tayo sa content creator, meron at meron din tayong uh, pinipill upan na tax. So kailangan ma-approvean yun. Tapos uh, tuloy-tuloy na yung sahod mo. So tuloy lang, tuloy lang natin. Tuloy lang natin yung pag, uh, pagbablog. Ayun. So sana matulungan, natulungan ko kayo. Kung may may suggestion kayo o may mga kailangan nyo itanong, mag-comment lang kayo sa baba. Try natin isagot based on my experience, ha. Okay? So siyempre, paano ba malalagyan ng ads yan? Siyempre, unang-una, maabot mo yung uh, requirements ni Facebook na ten thousand followers saka uh, sixty thousand minutes views para uh, malagyan ka ng ads, para malagyan ka ng pat, ano, uh, commercial, ganyan. Ayun. So, ganun din naman sa ads on Reels, kasi sa ads on Reels, uh, bago lang to eh. Oo, bago lang, nung nakarang taon lang to sumikat na. Malaki din kitaan sa ads on Reels. Ganun din, kailangan mo din, may requirements din yan. So pag naabot mo yung requirements, malalagyan ng ads yan. Pag walang ads yung videos mo, ibig sabihin, uh, hindi ka pa eligible. Kailangan mo pang kumayod para malagyan ng ads at para malagyan ka ng dollar. Ngayon, uh, pag may ads ka na, kailangan mo ulit ng one hundred dollar para makasahod ka kay Facebook. Kasi uh, yun yung uh, kailangan na uh, requirements para mapadala sa video account mo o ano pang account mo yan, basta papadala doon pag may one hundred dollar ka minimum. Automatic yan ipapadala na ni Facebook. Ayan. So sa mga content creator, tuloy mo lang. Basta gawin mo siyang hobby lang. Isipin mo lang yung ginagawa mo lagi, uh, magpasaya ka ng tao. Isipin mo, wag mo isipin yung sahod, isipin mo yung mapapasaya mong tao para hindi mo namamalayan, eh, naabot mo na yung uh, requirements. Ayun, paldo ka na nun. <laughs> Okay.